Panibago naman Panibago naman.
Uy! Uy! Marupok na mga plywood na pinagsama-sama at pinagtabi-tabi nyo, dito kayo natutulog.
Opo, dito po sir, kasi wala naman po kami ibang matulugan eh. Dito lang po talaga eh.
Bukod na nasa dulo na sila ng creek, eh, may kainitan dito. Buti hindi nalalaglag yung mga bata dito.
Ito po kasi tinutuloyan po namin eh, hindi po sa amin ito bahay. Samantala lang po kami tumuloy hanggang sa nagiba po yung bahay namin dito po.
Pwede niyo bang ipakita sa akin yung buong bahay ninyo? Kung saan kayo naninirahan, saan kayo natutulog?
Opo, sa loob po sir. Panibago naman Sir, baka bumigay po.
Uy!
Butas na po yan dyan. <laughs> Oo, tinatapalan na lang din namin.
Tinatapalan lang nila yung mga butas. Actually, medyo mag-ingat tayo kasi medyo mahina daw yung mga ibang parte ng bahay nila at pwede
Oo. Opo. Malaglag kasi ano na po siya eh.
talagang bumigay yung mga plywood dahil maninipis lang.
Oo. Opo.
Parang pinagtagpi-tagpi lang nila yung mga yero.
Tapos wala na po yung dingding dyan, natanggal na po ng baha.
Open yung dingding nila dito. Marupok na mga plywood na pinagsama-sama at pinagtabi-tabi nyo, dito kayo natutulog.
Opo, dito po sir, kasi wala naman po kami ibang matulugan eh. Dito lang po talaga eh.
Hindi ka ba nag-aalala na anytime biglang bumigay? Kasi ngayon lang, isang tapak ko lang. Ay, ito, isang tapak mo lang talagang lumulundo na siya eh.
Hindi eh, kasi wala po talaga kami choice kung saan po kami matutulog. Kaya nagtsatsaga po kami dito sa loob.
Grabe. Alam na rin ng mga anak nila kung saan itatapal para hindi sila mahulog o malaglag. Medyo mahirap talaga ang pamumuhay nila, Sarah, at karamihan sa mga kababayan natin.